Eto na nga yung masasabi mong kahit malayo ang pinuntahan nyo ay sulit naman. Dahil sa dami ng pagkain ay maghapon talaga kami ngumuya na ng ngumuya. Sulit na sulit talaga ang maghapong paglalamyarda ni Inday. Magandang araw! Napakaganda nga ng panahon ngayon at tamang-tama kasi aalis kami ngayon for today's video. At dahil nga nanay tayo ay hindi pwedeng lipstick at wallet lang ang dala. Kailangan isang bayong talaga. <laughs> Char. Hindi kasi maiiwasan sa maghapon namin paglalamyarda ngayon eh hindi madudumahin yung dalawang chikiting. Kaya naman may dala-dala tayong ekstrang damit nila. Aba, Girl Scout yata to. Naglakad-lakad na nga kami dyan palabas sa may kanto dahil doon kami susunduin ng aming magiging service. Feeling mayayaman ang peg at ayaw mag-commute. Charot. Medyo napaaga pa nga ang mga tropa natin kaya naman lumilo muna kami ito sa ilalim ng sampalok. Mainit na kasi kung doon kami sa kalsada mag-aabang, aba sayang ang ating sabong pampaputi. Char. Medyo may toyo pa nga tong ating binata dahil yung gupit niya ay ayaw niya at ginupitan kanina ng ama. <laughs> Eto namang ating si Mickey Boy ay naging Koreanong pango. Dahil kasi medyo tanghali na, eh yung bangs lang ang pinantay kaya ayun. Alam niyo naman na hindi na nga namin sila pinapagupitan sa barbershop at sa tatay na lang nila ang nagugupit. Kaya ayan, lagi siyang nakahawak sa kanyang buhok. Uy, huwag ka mag-alala anak, poging-pogi ka pa rin. Siyempre, anak kita eh, char. At nung malapit na nga ang aming sasakyan, ay lumabas na kami dito sa may kalsada. Buti na lang nga po at may lilom din pala dito kaya naman dito kami mga nagsumiksik. At ito nga si Papa Bernard nyo ay pasakay na't lahat ay nawiwiwi pa daw, nyos ko day. Flex ko lang din yung aking kuko na iba't ibang kulay, parang color game lang. <laughs> Char. Maya-maya nga lang ay eto na hinihintay namin at dumating na ang aming eroplanong sasakyan. Charot. Syempre, mayaman tayo kaya naman eroplano ang ating sasakyan 40 days gala. Hindi nga kompleto ang tropa natin dahil may sakit si Grigri kaya hindi makakasama sila Mama Che. At dahil nga ready ang tropa ay may pandala tayong pang-videoke sa ating dadayuhin. At ang piloto nga pala natin ngayon ay si Tito Mar. Maraming thank you dahil pinag-drive mo kami ngayon. Medyo nangangamba nga lang ako sa dalawang arit dahil hindi na nga to sanay sa mahabang biyahe. Eh naku po'y baka magsuka. Yun talaga ang hindi ko napaghandaan dahil wala akong dalang ka-plastic-plastic. At dahil nga po eroplano ang sinakyan namin, syempre walang traffic sa himpapawid eh nandito na agad kami sa aming destinasyon. Char. Pinark lang nga po namin dito sa may kalsada dahil hindi pa rin naman talaga alam namin kung saan ang bahay nila. Nag-inat-inat nga lang muna dahil parang pakiramdam ko ay napakabilis ng biyahe. Yung pumikit ka lang eh nandito ka na. Char. At in fairness, hindi naligaw ang ating eroplano. Tama nga ang ating nilandingan. Andito na po tayo. Tanghali na nga rin din po dyan at masarap na talagang mananghalian. Nung makapasok nga po kami sa loob ng bahay ay napawaw na lang po kami dahil talagang naka-aircon ang bahay. Kaya naman to si Mickey Boy malamang 40 days video ay hindi magpapawis at hindi maiirita. At dahil marites si Inday ay dumiretso na agad ako sa kusina at tiningnan ko kung ano mga niluluto nila. Daldal ako ng daldal pero hindi ko pa nasasabing birthday nga pala ni Tito Eddie Boy. Ito talaga ang dahilan kung bakit kami napapunta agad-agad dito dahil sa suman.
At tamang-tama nga lang dating namin at paluto na niluluto ni Tita Gemma, talagang ginataang talangka na may hipon. Jackpot na jackpot talaga ang ating lunch for today's video. Yehey! Takaw. Napansin ko nga rin din po dito na napakarami nilang mani. Naisip ko na nga din po agad na magbaon na to. Huy, kadarating mo lang. Ay Inday, ikalma mo ang sarili mo na hindi yan pang Sharon, pang papak yan. <laughs> Charot. Nagpahinga nga lang po ang tropa dahil maya-maya ay naghain na sila dyan at kakain na daw po kami. Pagkatapos nga pong maluto ay this is it, pansit ay chibuga na. At dahil matakaw tayo, ito talaga inaabangan ko yung ginataang hipon na may alimasag. Kumuha na nga rin ako ng plato dyan dahil hindi naman tayo pahuhulit, hindi pwede ang pabidyo-video lang, mauubusan tayo. Heto nga't habang kumakain si Inday ay napagkatuwaan itong video ko dito. Ang daming mga artista for today's video, huli ka balbon. At para doon sa mga bata namin kasama, ay naglagay pa sila ng isang lamesang maliit sa ginta para naman doon daw po makakain. Eto nga si Baby Red ay nagtataka dahil bakit napakarami ng tao dito sa kanila. Ilang taon na nga rin at lumipas, ngayon lang uli kami nakarating dito sa kanila. Dahil nga hindi pa kakabog si Motherhood, aba, kumuha na ako ng hipon at alimasag. Wala muna nga bati-bati at kainan muna at napakasarap ng ulam namin ngayon. Sa pagkakaalala ko, aba, taon na ata simula nung nakatikim ako ng alimango kaya naman sabik na sabik si Inday. Hindi lang naman din sa pagkain kaya naman kami pumunta rito. Ang tingin niya sa amin matakaw. Char, hindi halata. Ngayon kasing araw ise-celebrate ang birthday ni Tito Eddie Boy kaya naman pagkakataon na rin namin magbanding-banding. At para na rin makarating yung mga anak-anak namin dito na magkakakilala naman ang magpipinsan. Nakakalungkot lang din naman kasi na abay malalaki na sila, hindi pa sila magkakakilala. Baka magkasalubong sa palengke, hindi man lang nila mamukhaan ng isa't isa. Charot. Eto nga inyo si Mickey Boy ay nagsasariling sikap at ang dami na nakaing hipon. After nga po magkainan at maghugas ng plato ay lumabas ako dito sa may garden nila at napakaraming tinitindang halaman. Ba't ibang variant ng aglaw at may nakita pa nga akong money tree. Sabi ko nga kay Tita Ade dyan, Tita Ade, ikalma mo ang sarili mo, hindi pa tayo uwi kaya huwag ka muna magsyaro ng halaman. Charot. Mahahalata mo talaga na napakaraming tao sa loob dahil napakaraming tsinelas dito sa labas. Uy! At eto na nga, hindi pa kami nahihindagan ay may kasunod na agad na spaghetti dito sa lamesa. At dahil nga busog pa ang tropa, eto hindi dito nakatambay at malamig nga at naku naman, mayaman ang ating dinayot na kay aircon sila. Kay Marites mga si Inday sa kusina at eto nga't nagluluto pa sila ng vegetable okoy o kabog. Sino ka dyan? Swak na swak din lalo na't isasawsaw mo sa suka. Bukod nga sa okoy ay naghahanda rin sila para sa ilulutong bilo-bilo o ang tawag sa amin talaga pinindot. Ngiting wagas nga ang mga tropa dahil for today's video ay malamang hindi talaga tayo magugutom dahil sa daming pagkain na iluluto ngayon. At eto ngang ubi ay tanim lang daw nila dito sa gilid o di Diba kapag may itinanim, may aanihin? Tamang-tama nga lang daw po at magluluto ngayon ng bilo-bilo, kaya naman sahog ka ngayon for today's video. At syempre, hindi mawawala yung pagbibilog-bilog ng ating rice flour. At syempre, magbibilog-bilog tayo. Alangan naman walang ganeri. Tamang kwentuhan na nga lang habang nagbibilog-bilog po sila. Nakasulpot pa nga tong dalawang batuta dito at nakibilog-bilog din. Maya-maya nga lang po ay naluto na ating bilo-bilo o kaya pinindot o paladosdos. Ano nga bang tawag nito sa inyo? Sa amin kasi maraming tawag, pero mas nakasanayan ko dito ang bilo-bilo at pinindot. Napakabango din naman talaga at nilagyan ng pandan. Isa pa rin nagpatakam kay Inday itong mabangong mangga dito. Ah, kasarap ito i-mango shake. Ano? Dahil nga nagtitinda ng prutas sila Ate Ika, ay syempre lagi may rasyon sila Mama Gemma dito. Feeling mga singer nga at pakanta-kanta na lang dyan. At syempre, hindi mawawala yung pagkakataon na kantahan natin yung celebrant, of course.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy, happy birthday, Tito Eddie Boy, at maraming maraming salamat at na-invite mo kami. Sana po ay marami pang birthday ninyo ang ating pagsasamahan. Kaya naman magbuko juice muna kayo dyan. <laughs> Akala ko nga po ay tapos na ang lutuan at nagpahapol pa si Mama Gemma ng sopas. Aray ko po, busog na busog na kami. Pero dahil nga paggabi na ay masarap din humigop ng sabaw, kaya naman sige na nga, wag nang maarte. Dumating nga rin po yung asawa ni Ate Ika at may dalang isang plastic na mani o tamang-tama panlaga habang nakatambay sa labas. At ang akala nga po namin ni Imanina ang huling lulutuin ay abay, nagpahabol pa talaga si Mama Gemma ng sinukmani. Eto talagang bahay na to ata ang hindi ko magsisising dayuhin. At kita nyo naman yung pagkain, dami-dami. Sana eh araw-araw birthday na lang ng Tito Eddie Boy nang marami kaming pagkain pagsasaluhan. Charot. At dahil nga may jet plane sila Tita Nini, abay galing Tagaytay, eh, eto na sila, napakabilis ng biyahe o kabog, humabol pa. Partida, galing pa yung work pero looking fresh sa kanyang pagkain ng chicken. <laughs> Charot. Hindi daw siya pakakabog at syempre kasama-sama siya sa bonding-bonding. At eto na nga po yung inaabangan ni Inday, yung happy-happy now, suka later. Ninang Lawrence, ano na? Totoo pala talaga yung kasabihan na alak pa more. Pauwi na nga't lahat kami ay tumatawag pa ng uwak sa kalsada. O ayan, sinabi ko nang dadalhan na lang.